Lucio, kumusta man ang imuhang pananaw? Naa na kay makita?
<laughs> Hayaga day sa kalibutan, uy. Dili ko magpahalata nga nakakita na ko. Aron dili mi makabayad. <laughs> Upaha day ni akong misis, uy.
Lucio, kumusta man?
Dok, wa jud ko'y makita, Dok. Pertingit-ngita.
Langga, wala kay makita.
Imposible di makakita si Lucio. Ako ba atong gihawd og opera? Gigamitan ba ito na kog eskwela, gunting, rice, o uban pa. Kaduda-duda gyud iyang lihok ba.
Dok, basig palpak imong pag-opera, Dok.
Dili ko pwedeng masipyat, ma'am, ug mapalpak sa kadaghan na nagpa-opera sa kuadri. Nganong siya pa man ang wa kakita, imposible kayo, ma'am. Akong testingan, ma'am.
<laughs> Si Doktor Dudong Pawik, so murag nagduda na kung nganong dili ko kakita. Pero nakakita na gud ko. Pero magpatik-atik jud ko para dili ko kabayad sa two million nga among gikasabutan. <laughs>
Naon sa ka, Lucio, nganong nakatawa ka?
Ay, wala, Dok.
Lucio, atubang ko diri.
Ah, dapit, Dok.
Ayaw da langga diri oh.
Lucio, duda jud ko nimo ba, basig nagpatik-atik lang ka, basig nakakita na ka, paingon-ingon kag wala.
<laughs> Wala lagi ko'y nakita, Dok.
Unsaon man ni Dok, nga dili man kakita akong bana. Ang ingon baya nimo kung makakita akong bana mobayad mi. Nya, dili man makakita akong bana.
<laughs> Ako nang isahan ni si Doktor Dudong Pawiks.
Ayaw ka bala ka, misis, kay naa pa ko'y isa ka pamaagi aron mahibal-an jud nato ug di gyud makakita ang imuhang bana o nag-atik-atik lang siya.
<laughs> Imposible kaayo.
Unsa man pud nga pamaagi, Dok?
Mahibal-an ra ni nimo ron, misis. Patindugo na to ang imong bana. Lucio, tindog dito dapitang kornera.
Patindugon, Dok.
Alalay imong bana, misis.
Sige, Dok. Tindog langga. Tindog langga.
<laughs> Mahibal-an jud ni ron og nangatik ni si Lucio.
Dok, okay na ni diri dapita. Unsay buhaton nimo?
Claire, sulod dire.
Yes, Doc.
Claire, at bangi si Lucio kay ato ang testingan ang last na pamaagi nato og dili ba gyud siya kakita.
Yes, Doc.
Misis, pwede ba ka sa gawas magpaabot lang?
Sige, Doc.
Unsa kay buhaton ni Dok, no? Ah, bahala na. Basta ako dili jud ko makakita.
Lucio, sigurado ba jud ka na dili ka kakita?
Wala jud ko'y nakita, Dok.
Hmm. Sige. Claire, sugdi na.
Kung sa'y sugdan.
Yes, Doc.
Wow!
Oh, unsa?
Wa jud ko'y nakita, Dok.
Murag nangatik ni si Lucio ay. <laughs>
<laughs> Basta ang akong iingon, wa jud ko'y nakita.
Claire, ang secondary final na to.
Okay, Doc.
Dok, nisiga ang mata sa pasyente.
Oy, sa ato pa, Lucio. Nakakita jud ka.
Wala lagi, Dok. Wa jud ko'y nakita, Dok.
Ah, sa ato pa wala kay nakita. Claire, ang final wave na to ipakita na.
Okay, Dok. Dok, nagpanulon og laway ang pasyente, Dok.
Ha? Wala oy.
Ah. Murag kakita jud ka ba?
Wala lagi ko'y nakita, Dok.
Lucio, nakakita na jud ka.
Wala lagi ko'y nakita, Dok.
Nakakita na ka.
Wala lagi, Dok.
Missus, nakakita na imo ang bana.
Dok, nakakita na akong bana?
one hundred percent jud nakakita na siya.
Wala pa lagi ko nakakita, Dok. Langga, wala pa ko kakita.
Ngano nakaingon man ka, Dok, nga nakakita na akong bana? Uy, ngano naman ay hubad nga larawan diha, Dok?
Missus, lingkod ko diha aron makita gyud mo imong bana na nakakita na.
Wala lagi ko kakita, langga.
Nya, Dok, unsa may patunay nimo nga nakakita akong bana?
Missus, og tinuod man galing na wala siya kakita sa hubad na larawan siyang atubangan.
Wala lagi ko kita, langga.
Tan-awa gud, Missus, og tinuod ba gyud na wa siya kita. Ngano nangano man eh.
Wala lagi ko kakita, langga.
Ngano man alangga?
<laughs> Kita bitaw ko, Dok. Siksiya day si mong sekretary, Dok. Oy.
Ikaw, wala jud ka nagbag-o ha?
Ikaw na bahala diya, Missus.
Ayaw, langga, hawa di kay dili ko kakita.